Wow, ang begonia. Grabe, ang ganda ng kulay ng begonia. At ito rin oh, parang rare yata to na begonia. Murag rare ni kuya, no? Oh, rare daw. Rare na begonia. Wow. Hello mga bay, good day po. Kumusta? Maayong adlaw kaninyong tanan. And for today's video po ay itutour ko kayo sa isang tahanan na punong-puno ng mga halaman. Samahan niyo po ako na tingnan po yung kanilang mga nagagandahang halaman. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe at pindutin na rin po ang notification bell for more videos. Pagpasok po natin dito sa parang gate nila ay ito na po yung mga halaman na makikita natin. So napakaraming halaman dito mga bay. Yan po, nagagandahang halaman at meron din po silang croton plants. Ito, kadalasan po to na makikita dito sa amin itong variety na to. Yellow cabbage, kilalang kilala po ito kahit saang lugar mga bay. Pero hindi po ito ano, hindi po ito gaanong common kasi malalaki po yung kanyang dahon. At dito rin po ay meron din pong tiger na croton plant. Sa nakikita ko mga bay, yung mga crotons nila dito ay hindi naman gaanong maraming variety, pero tingnan nyo po ay marami rin po silang nakapaso, na nasa paso nakatanim yung yellow cabbage. Sobrang ganda talaga ng mga croton plants mga bay, no? At hindi po nakakasawang tingnan kapag meron po tayong tanim na ganito po kataba. So dito po, kumpul-kumpul po yung halaman nila dito. O si Kuya, andito po yung may-ari. O, magandang araw Kuya. Uh, patingin po sa inyong mga tanim dito. Yan po. At yan, tingnan nyo yung mga aglonema mga bay. So, pwede tayong ngutana sa presyo ani Kuya?
Oh, to par o parin parin na to.
Ah, sige, mamaya.
Karon na.
Nandun pa raw, busy pa yung uh, asawa ni Kuya. Maya-maya po ay tatanungin natin kung nagbebenta ba sila ng mga halaman dito. Bago dumating si ate ay tingnan muna natin itong mga halaman nila. Phalaenopsis siguro to na orchid. Wow, sobrang laki ng mga bulaklak. Yan po. Grabe ang lalaki ng mga bulaklak.
Yan. Wow, ang ganda. Ito yung mga hinahanap ko na bulaklak mga bay. Sobrang ganda talaga. Tingnan nyo po oh. Itong klase na to na bulaklak parang imported. Imported ni Kuya, no? Oh, imported daw, sabi ni Kuya. At matagal din po na masira itong bulaklak na to. Magandang klase ito na bulaklak. Din manigikan ni nga orchids ninyo sa
Ito sa kuan. Dam na bata nako.
uh, dito dito sa gawas ni.
Oo.
Doon po sa ibang bansa to galing daw. Sabi ni Kuya, sobrang ganda mga bay oh. At marunong din po silang mag-alaga nito kasi talagang namulaklak. Yan. At balikan natin dito. Grabe, sobrang ganda ng kanilang damkin. Pwestong-pwesto kasi dito kasi meron pong mga nakaharang na mga kahoy, meron pong mga palm tree na tinanim sila dito. Mahilig talaga silang magtanim kasi yan, lumalaki na yung palm tree oh, katulad nitong champagne, yata ito, champagne na tanim. Talagang napakahilig magtanim ng may-ari dito. At yun, ah, nakapagbigay po ng shade ng mga halaman, yung mga malalaking palm tree. Meron din po silang philodendron, Prince of Orange na philodendron. Merong silom na magaganda, sobrang taba. Dito pa, damkin na maganda ang tubo. Talagang alagang-alaga po nila. So kamong duha mo'y hilig og tanom, kuya? Oo. Okay. So si kuya ay yung mag-asawa rito ay mahilig po sa tanim. Kaya pala ang ganda talaga ng tubo ng kanilang mga tanim. At ito mga bay, hindi po ako, ngayon pa lang po ako nakakita ng ganitong begonia na ang ganda ng kulay oh. Wow, ang begonia. Grabe, ang ganda ng kulay ng begonia. At ito rin oh, parang rare yata to na begonia. Murag rare ni kuya, no? Oh, rare daw. Rare na begonia. Wow. Yung nasa amin na mga begonia, uh, mga common lang siguro yon. Pero maganda talaga yung mga begonia rin na kailangan i-collect. Nagbibigay din po ng ganda yung mga begonia sa ating hardin.
Unsa may gigamit niyo nga fertilizer ani kuya? Nga kuan?
Kuan lang ko, yuta lang ko nga kuan.
Yuta og
Kanang naay mga sagol-sagol ba nga kuan nga buno
uh, abono, unsa mga class?
baka.
Okay. Mga fertilizer na ginagamit po nila dito, ayun pong mga organic fertilizer. Uh, wala mo magamit mga chemical, mga na. Okay. Hindi po sila gumagamit ng mga commercial na fertilizer. Yun lang pong organic fertilizer yung ginagamit nila. Pero tingnan nyo naman po yung halaman nila, mga bay. Grabe oh, ang ganda po ng tubo. Yun din po yung ginagamit namin doon sa amin. At nakikita nyo naman po yung resulta sa mga organic fertilizer na sobra talagang ganda ng tubo at hindi pa nakakasira, wala pong masamang epekto sa ating mga halaman. Tingnan nyo po oh. Ito si Orlando. Orlando, napakaganda. Meron din po silang philodendron. Kadalasan po nilang mga halaman dito ay yung mga halaman na hindi pwede sa direct sunlight. Yung mga uh, damkin, mga philodendron, at napakaganda yung pagkaayos. Malinis na malinis yung kanilang garden. Napakaganda yung ayos. At hindi po magulo yung garden nila. Kahit nakatago lang po dito yung garden nila mga bay, pero napakalinis. At yun, so maganda po sa mata tingnan yung kanilang garden. At hindi pa lumabas si ate, interview sana natin kung mag- nagbebenta ba siya, kung magkano ba yung presyo ng mga halaman niya dito. Yan, ang ganda ng mga halaman dyan, oh. Sobrang dami talagang halaman. Punong-puno ng mga magagandang halaman. So dito na naman po tayo sa kabila. Dito, may nakita akong halo-halong variety ng mga aglonema mga bay. Yan, dito tayo. Sobrang dami nilang aglonema dito, oh. At sus, napakaganda talaga. Napakalinis na garden. Yan po, oh. Naisipan kong mag-iikot dito kanina. Yung croton plants yung nakapagdala ng swerte natin mga bay, kasi nakikita natin tong halaman na na to. At isa po itong tahanan, hindi po ito ka, uh, farm or garden na nagbebenta po sa makikita natin sa labas. Dito po ay tahanan talaga. Ay, yan. So tingnan niyo po isa-isa yung mga aglaw nila. Sobrang daming aglaonema na iba't ibang variety.
So pila ka variety inyong aglonema, kuya? Pila ka variety inyong aglonema, pila ka klase inyong aglonema?
Ako ra pare na daw naka kuha daw.
Ah. Wow, tingnan niyo po oh. Ganda ng aglonema, ang taba mga bay oh. Ang linis at yung kanilang paso na ginagamit ay isang kulay. Wow, tingnan niyo naman po, sobrang daming aglonema dyan. At yung aglonema ngayon ay usong-uso. Maraming bumibili ng mga aglonema. Kaya dito mga bay, tanungin natin kung magkano yung presyo ng aglonema nila. Wow, ito oso, ang ganda naman ng variety na to. At sobrang taba pa oh. Wow, talagang napakaganda. Wow naman. Tingnan natin muli sa malayuan mga bay. Tingnan natin oh. Wow, grabe. Ang daming aglonema na iba't ibang variety. Si ate, uh, pasensya na ate ha.
Okay ra.
So itong mga aglonema, bin, nagbebenta po ba kayo ng mga aglonema? Uh, nagbebenta raw sila ng mga aglonema. So yung ganitong variety, uh, ganitong mga aglonema, magkano to? Yung ganito kalaki. Tagpila man ite? Kana mga ani kadak nga aglonema, mga ani.
Ah, kanina na, mga three fifty ang isa ka.
Ah, uh, ah, three fifty.
Oh, three fifty kani ngay nani.
Oh, kanang dako-dako.
Oh, nya kani siyang kuan five hundred.
Ah, five hundred kana.
Depende oh.
Unsa man nga kuan na tanong ma?
Kuan man ni siya, moonlight.
Oh, moonlight. So tingnan niyo, tingnan niyo po oh.
Oh, na kanin. Oh, five hundred ang
Medyo mura po yung kanilang moonlight.
oh.
Wala na bang tawad wa bay hangyo ana te? Nga nga ana, nga ana kadak ah.
Ah, medyo may gamay niyang hinangyoan.
Uh, pil, pila pila man kay mahangyo na to ana. Ay ana basig makabalik ko dire makadag kwarta ana ba.
Makabalik ka? Oh, oh. Ah, sige, panghion lang ya siguro tiga og kuan mga four hundred bro kani siyang dako five hundred na.
Pila may five hundred gina.
Ah.
Ang kanang gamay uh, four hundred.
No, pwede ra four hundred oh. Nya kanina ni mga three fifty, three hundred oh, may nani.
Uh, three fifty ni mga ni.
Naihod-ihod pwede three hundred. Depende ra god.
Okay ni.
Oh, kani oh, white lips.
Murag rare ni siya nga aglonema no.
Oh.
Uh, rare na aglonema, parang rare to mga bay kasi uh, ngayon lang po ako nakakita ng ganitong variety na aglonema.
Kanila isa ni siya.
At ito, meron kaming ganito doon sa bahay.
Ah, mayroon mo. Oh. Katong champagne kanina ning ko anak ko eh.
So, oh, champagne, um, naami champagne.
Namo champagne sad oh.
Uh, tagpila may mong punuan sa champagne.
Kato dito, ako panghalin to dadtong kuan, tag three hundred to dito.
Uh, tag three hundred daw yung champagne.
Oh, nya ang dai dako na is one thousand rin diya sa may tubangan.
Uh,
Oh.
Mao ni
Okay. Ate sa ate kini, ate sa ate.
Ah.
Ah, kini pila man ni kini ngani nga inyong kuan.
Ah, skeleton.
Ah.
five hundred ang skeleton.
Ninduta gud.
Oh, kani siya lahi man ni angel wings.
Oh, lahi na kuan na kanang pun nami nga na murag common na, common na nga na.
Oh. Angel wings kanang sa ni? Oh, kani skeleton man ni siya.
Nindot tan-awon sa kuan no.
Oh, ito yung medyo mahal siguro to mga bay.
Oh.
Um, yan, maganda yan na tanim. five hundred? Ah, oh, five hundred daw.
Oh, five hundred ang kaang. Oh.
Ay, yung ganitong kalateya, magkano?
Oh, mga sad five hundred pod.
five hundred.
Na. <laughs>
Oh, ganda kasi yan eh. At ito yung mga champagne na sinasabi mo.
Oh, siyempre oh, three hundred.
Magkano to? three hundred.
Oh.
So, may presyo din po pala yung champagne kasi matagal yung champagne na lumaki mga bay.
Ay, dugay kayo magpadako oy.
Kaya, oh, mahirap yun alagaan.
Mm.
Medyo mahirap din po alagaan yung champagne. Asa man eh?
Palit na lang dako, namo ko'y dako.
Ka
Mao lagi na may dako dire.
oh, pila man na, pila man na imong
Pag one thousand lagi akong hatag ani.
<laughs> one thousand.
<laughs> Namo ko'y dako, gilain man ni nako.
Oh.
Ah.
So, ito, ito po.
Oh, ah.
one thousand yung champagne.
Malaki.
Uh, marami pa dito.
Na dito dagko dag.
Oh, napakalinis ng garden ni ate, oh.
Mm.
Talaga.
<laughs> Manili ko to.
Oh, pal- talagang alagang-alaga niya yung mga tanim niya.
<laughs> Oh. Rubber ay
Uh, rubber plant, magkano ito?
di lang sana ibaligya.
<laughs> Hindi daw.
<laughs> Pasibling pa nako kay oh duha ra ka buok na akong nas kuan akong bata sa Manila tong si man ba mahal man sa Manila ilang palit labi na katong variegated three thousand kuno gamay kayo lagi.
Hindi daw ibenta. Uh, so mahal, mahal ba yan na? Oh. Sus. Oh, kana three thousand. Oh.
Ingon siya nasa sud nila sa balay lagi butang ba
Oh, so Manila pa to galing.
Manila pa.
Oh.
<laughs> Kini dinhi ra re sa kuan niya ako ring gipa kani siya ba.
Asa ni kini? Ah, kini siya kani.
Mm, oh.
Kini, ah, diri ra ni sa atoa.
Dire ra ni oh re sa tuwa. Kato kala klase to kalatiya sa tong usa.
Oh, okay. Asa man? Ah, kad kadtong tuwa kini.
Nasa oh. Oh, kana siya.
Pila man sa nang kalatiya ninyo? Magkano ang inyong Ah, oh, ito prayer plant na.
Ah, kani siya ba? Kani siya murag klase man ni kuan prayer no oh.
Oh, prayer plant.
Lahi ni siya kuan pod.
Uh,
Klase no. Mm.
oo, oh, lahi ang iyahang kuan.
Lahi ni siya puti ang yan dire nya brown yan dire.
Oh, di kayo siya brown diha.
Oh, dili. Mm, dili. Lahi siya klase.
Mumao siya kuan na to.
Lain sa to siyang klase.
Oh, lahi.
Mm.
Oh, ibang klase din po 'yan.
Maong kuan. Mm.
At meron din silang meron din po silang croton dito. Wow, napakaganda talaga ng croton pag lalo na pag marami, oh.
Mm. <laughs>
At marami din po silang aglaw. Ito, magkano din po to na aglonema? Parang rare yata to na aglonema.
Usong-uso kasi yung aglonema mga bay. Pila man ite kini?
Ako sa nang pa kuan kay kana pa man siya giant man kuno ni.
Awa sa kana.
Oh, wala pa kuan na niya.
Hmm. Muro sa damkin di ay.
Oh. Permiro pa na nako ang pa liwat ba.
So isang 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 paso lang daw po padaghanon oh.
Oh. Mm, ako sang pa kuanon sa nayon oh, pero napa ko na na baligya nako og kuan.
Wow, napakalinis ng garden talaga dito.
<laughs>
At salamat eh ha, naka-vlog ko dire te.
Ah, okay roy. Oh.
At ito, unsa man ning uh, kuan sa ingan ani?
<laughs> Mo rin sila elephant Oh.
Ah, elephant ear. So ibang klase din po na elephant ear.
Mm.
Wow, napakaganda.
Elephant.
Kasi ako, uh, mahilig sa tanom te. Ang ako yung daghan nga tanom didto kanang croton plants.
Mm.
Puting daghanan akong croton mo.
Ah.
Pero sige gapon kog pangolekta kay gusto ko ba nga mudaghan gyud maayo ang crotons.
Mm, nindot nindot man gud daghang tanom.
Uh, lingaw gyud.
Malingaw ra man ko sa pandemic mao may kuan.
Ya makabaligya pa ta. Og watay
Makabaligya gyud sa una lagi daghan mig ma kuan diri pero baligya ko basta na ako eh kanang mabilin sad ba.
uh,
Oh, pero wala dili ra sa ko. <laughs>
at meron din po sila dito na mga bagong tanim. At napaka kayong dalawa ni Kuya mahilig sa tanim te, no?
Oh, kami ron dalawa dire kay among bata layo.
Uh, hilig mong duha no, an?
<laughs> Oh.
Tapos gawa sa inyong mga anak.
Ah, tas gawas sa mga bata.
Ah, nandun pala sa ibang bansa.
Mm, nangaminyo man, ang sima nako to sa Europe yang biyahe ron.
Anak kay si Mansan.
Naa.
At ah, usa ray anak nimo?
Sarap pong anak niya.
Oh.
Ah, di akong anak lima.
Ah.
May katong architect na ko manghuran si J tag Singapore.
Ah.
Mm, nya. Negro sa ding asawa sa rasay anak. Lagyo among apo.
Mga mga professional pala yung mga anak mo, te.
Mm. Mm, ang tulo. License sila.
Ah.
Naval engineer niyang usa civil yang atong nautical na si Samboy.
Okay. At ito na lang po yung ano nyo, uh, inyo, mao na lang ninyong gikalingawan, yung tanom.
Oh, naninda biya ko sa bangon ya, di man musugot akong bata mobalik ko.
Pero ah, naninda de ka.
Hmm.
Ah.
Karbon ko mangumprahay doy nya, di man sila musugot pandemic ba man kalingaw na lang ko ani.
Hmm.
Nalinan po ko atong una ay baybay mahagid ko.
Hali ma- magdasa ka dito kuan mga
Ako ra kauban mga ready re.
hmm,
Hmm. Di ko magdag tanon, karbon ra jud ko mangumpra.
carbon ra ka.
Hmm. So ito ko ng mga dagaw mo kaila taga Dalagit lagi. <laughs> Kadadlaw ko dito butagapos karbon.
<laughs>
Mao ra tay among panginabuhi. <laughs>
At dito rin po oh. So alam na alam nyo po yung mahilig talaga sa tanim mo kahit sa ang sulok ng bahay ay meron pong tanim.
Oh, Angel Wings. <laughs> Oo na. Na sensasyon. Oh.
Uh, wow, sensation eh no.
Nindot ta tan-awon sa view ano.
Uh, kini mudako manig maayo siya no.
Oh, kaning mudako bitaw ni siya. Ako rin ko kay bagkagmay pa man.
Uh, Ang ganda.
Oh. Ah.
At yung terrace nila ay Christmas na Christmas, kasama po yung
<laughs> Pobreng kahoy na akong i-Christmas, sir. <laughs> Ah.
uh, kahoy lang po yan. Yung halaman pala yan, oh.
Oh, laman yan. Dahil lagi ko.
Ah, tingnan nyo yung Christmas tree mga bay, oh.
Oh.
Halaman lang yon na ginawa nila. So pwedeng pwede pala na uh,
Pob pobre pobreng kahoy, ah, kapoy kay tong Christmas tree dako, tagbaw tag ukat kamera ba ni.
<laughs>
<laughs> Putos na lang og aning mga tanom.
At ito yung burl marks nila, napakaganda.
Ah.
Meron din po silang croton dito. Wow, so tingnan niyo po lahat yung mga, tingnan natin yung pinaka ano nila garden para makita niyo po kung gaano kadami talaga yung kanilang mga tanim. So yan po yung garden nila. Wow, sobrang dami mga bay, at yung mga malalaking palm tree ay nandyan.
Daghan.
Dito paikot yan sa kanilang parang front yard, parang front yard dito.
Hmm. Tunga na ra among kuan.
Meron din po sa gilid na mga halaman at yan, nakikita nyo kanina yung mga bulaklak.
Mga bulaklak, ah.
Wow, sobrang dami talagang mga halaman dito. Sa tingan, uh, niya number?
Ninin Manlangit zero nine nine Globe seven one one five zero five five six.
Oh. Okay.
Ah.
So, yun po yung number nila po. At dito lang po yan sa Tuyom, Carcar City, Cebu. Yan po yung address. Baka uh, yung taga Cebu dyan, uh, mahilig din po sa mga aglaonema.
Ah.
Sobrang dami po nilang aglaonema dito.
Ah.
At ito, yung pinaka iningat-ingatan nila, hindi daw to binibenta.
Para for sale.
<laughs> Na
<laughs> Ayaw lang ni apil akong pila <laughs> kani kani mo ni ibaligya.
<laughs> imported ni no, imported.
<laughs> Portejo di mo ni ibaligya.
Nindota ay maha, grabe mahala ni siya.
<laughs> Grabe John. Uy, hunong buwak na siya sir oy.
Wala ni hunong-hunog buwak.
Buwa. Ang tanan lagi vitamins ba wala ra tubig ra kong
Wa ka maggamit og foliar ani.
wala kanang kinilis ra sa bugas mo akong i oh akong sauro niya sa gulag tubig mo akong yana niya.
Oh, kinilis ra bugas. Oh.
Pag ma kuha niya ang buwak mo sa lingsing na sad ana na pod.
Tar, pa, oh. Kinikalabutan ako sa ganda nito mga bay oh.
Pinanopsis.
<laughs> Phalaenopsis.
Not for sale na. <laughs>
Grabe mahala ni Phalaenopsis.
Oh, sa lulyo na daghan kayo na.
Oh.
<laughs>
Kuan ni uh, kini imported ni kasagaran ni aning kadak-uno na oh didto ni gawas gid gikan ni.
Mm, no lagi. Ay nani bag-o ni siyang saha man ni siya ni buwak nindot pa kayo kuan lagi.
Oh.
Iyahang buwak.
Wow, di ba mga bay, sobrang daming halaman dito at napakalinis. Alagang-alaga talaga nila kasi silang dalawa ay mahilig po sa tanim. Hanggang doon po yan. Shout out time muna tayo. Shout out kay Ma'am Lelani Cuario, Ma'am Rosemary Rodriguez, Ma'am Ellen Entoma from Ronda, Cebu, Ma'am Marie Chris Pilais, Sir Okar Conanan, Ma'am Esther Gel Villarosa. So shout out po. Okay, so maraming salamat mga bay, at tandaan po natin na alagaan natin ang ating mga halaman dahil plant is life. Muli po ito si Bai J. Maraming salamat, te. Maraming salamat.
Oh, si salamat sa kay sir. <laughs> Ah.
Kuya, daghang salamat.
Oh. Salamat po.
Ah, Merry Christmas advance.
Da, Merry Christmas advance. Oh. Na, Merry Christmas ako. Nisugod nag
Asa yan eh? Kini?
kani ang kuan Prinsitya, sugod man siya buwak.
Oh.
Oh, ang iyang dahon mo puwam na siya gurot, sir.
Oh, mupuwa ni siya.
Oh, basta Pasko na. Mao sa niyang ipagkuan.
Ah, basta Pasko mukuan siya.
Oh, mo kuan na siya. Mao ni na ning sugod ang puwa ang iyang udlot niya.
Prinsip, prinsip siya.
Oh, tapos inigkuan na, na niya mamuha gini sa tanan.
Oh.
Hurot na siya puwa niya. Sugod pa man.
Wala kanindot.
Hangtod na sa una February, March sige pa ng pamuha na iyang kuan.
Oh.
Mao na ikuan sa Pasko, Prinsitya.
Musabay day sa Pasko day ay.
Sabay sa Pasko oy. <laughs>
<laughs>
Ah.
Wow.
Ah.
Okay, te, salamat.
Ah, sige, salamat sa kay sir.